Angelica, sabihin mo ng sampung beses ang masahe.
Masahe, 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 masahe.
Ano sa English ang pamasahe? Or one hundred.
Ano yun?
Pamasahe. Ano sa English nun? <laughs> Huwag ka matawa. Dali. Pamasahe, ano sa English?
Hindi ko po alam.
<laughs> Okay, pamasahe. Ano meron?
Wala po.
Pamasahe. Ay, ito na ako. Pira mo ako. Ito. Pamasahe, ano sa English?
Wala yung kuya eh.
<laughs> Ikaw, dali. Pamasahe, ano sa English?
Pamasahe.
Pamasahe?
Pamasahe. Pag sumakay ka ng jeep,
Pasahero.
pamasahe.
Iba kasi nasa utak, payment kasi nasa utak ko, bayad yun eh.
Ano? Payment. Payment, hindi siya. Wrong payment. Wrong.
Bayad.
Ay, ito, pamasahe.
Hindi ko alam talaga yung kuya.
<laughs> Ay, mga, ay, yung payment, wrong, mali yung payment. Ayan, comment nyo dyan mga idol yung tamang sagot.